Magbe-breakfast lang kami sa um, kakain lang. Ito yung orderin namin. More on ibang lahing ano, ibang lahing food. Yan, may chicken, itlog, fish fillet. Yan. Ito yung in-order ni ano ni Bern. Masyadong maingay lang sa background gawa ng ano, may naglilinis siya. Hi, Be. Hi sa vlog ko. Ganda-ganda, oh. Di ka ba maganda? Siya, ah.
Bago ba ito, te?
Siya yung nagsiserve sa amin na kabayan. Dito siya nag-work. Yeah, uh.
Kahit alin dyan. Fish fillet din naman yan, di ba?
Siya. Ayun yung in-order ni ano ni Nix. Ako, be, is ano, eto, um, eto yung in-order ni Nix. Half rice ako, be, yan. Ito yung orderin ko.
Te, wait lang ha.
Kahit wala na to, be, okay lang. Oo. Yung mag-half rice lang tayo. Half rice pero madami. <laughs> Chos!
Ano pa?
Ah, uh, eto, be. Um, eto na lang, be. Yan na lang siya. Para may sauce ako. Ay, hindi na lang. Dalawang chicken na lang nga lang, be. Okay lang. Oo.
Lagay ko na lang dito.
Oo, lagay mo na lang dyan, be. Then, lagyan mo na lang ng ano, ng sauce. Yun. Mamaya ko na bayaran, be. Ah, babalik ako, be. Ba bali magkano sa akin? Siyete. So, ito lang, siyete yung binili ko, guys. Dito kami kakain. Wait lang. Masyado maingay kasi hindi ninyo maririnig ang boses ko. Dito tayo, hanap tayo ng ano. Ito, oh, naglilinis kasi sila. Dito na lang tayo. Ayan. So, bali, ito yung in-order ko. Dalawang manok. Nagpalagay ako ng sauce. Ito kay Nick, fried rice, saka fish fillet. Same sila ng order. Ito, nagdala ako ng ano, ng kape. Kasi hindi pa kami nag-breakfast. Hmm. Past almost ten o'clock na. Ito si Nick, so. Di ba? Ayun, si Bern kumuha ng tubig. Nag-general cleaning sila dito, maingay nga lang. So, hindi ninyo marinig masyado ang boses ko. Ayan. Bye guys! Kain muna kami. Thanks for watching. Bye-bye!